Sino si Sandro Muhlach? Si Sandro Muhlach, na ang buong pangalan ay Allessandro Martinno M. Muhlach, ay isang dalawampu't tatlo taong gulang na aktor na kilala sa social media at entertainment circles. Ipinanganak noong Hunyo labing-apat na, dalawang libo at isa, siya ay anak ni Niño Muhlach at Edith Miller. Mayroon din siyang kalahating kapatid na si Alonzo Muhlach, mula sa ama niya at sa kanyang stepmother na si Diane Tupaz. Bahagi siya ng sikat na pamilya sa showbiz. Kilala siya sa kanyang content na relatable at nakakaaliw sa social media. Ano nga ba ang nagtatangi kay Sandro sa industriya ng entertainment? Kahit na sikat ang kanyang pamilya, determinado si Sandro na makilala sa kanyang sariling paraan. Nag-aaral siya ng advertising sa College of Fine Arts and Design sa University of Sto. Tomas at aktibong hinahabol ang kanyang passion sa pag-arte at paglikha ng content. Sinabi ni Sandro na gusto niyang magtagumpay dahil sa kanyang talento at hindi lang dahil sa kanyang apelyido. Paano tinatahak ni Sandro Muhlach ang kanyang sariling landas sa showbiz? Bilang bahagi ng isang kilalang pamilya sa showbiz, konektado si Sandro kay Aga Muhlach, Charlene Gonzalez, at Amalia Fuentes. Pero hindi siya umaasa sa kanyang apelyido para makapasok sa industriya. Sa halip, nag-audition siya at nagsisikap na magtagumpay ng mag-isa. Ipinagmamalaki ng kanyang ama na si Niño Muhlach ang ginawa niyang ito. Paano nakakaapekto ang pamilya ni Sandro sa kanyang karera? May mga kumakalat na chismis tungkol kay Sandro kamakailan na umantig sa interes ng publiko. Noong Hulyo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't apat, nagpost ang ama ni Sandro ng mensahe sa social media na nagsasabing, "Inumpisahan N Y O, tatapusin K O." Ang kanyang stepmother na si Diane ay nagpost din ng damdaming mensahe ukol sa insidente. Hindi man direkta nilang binanggit si Sandro, mabilis na naging trending topic ang hash justice for Sandro. Ano ang epekto ng chismis na ito sa karera ni Sandro Muhlach?